10 swerteng paraan sa paglalagay ng dahon ng laurel sa iyong tahanan. Kung matagal ka nang naglalagay ng dahon ng laurel at hindi mo pa rin nararamdaman ang epekto o ang swerteng dala ng dahon ng laurel, maaari mong baguhin ang preparasyon ng dahon ng laurel bago mo ito ilagay sa iyong tahanan. At mayroong mga specific areas na maaari mong paglagyan ng laurel upang ma-activate ang mga area ito at magdulot ito ng swerte sa inyo. Ang lahat ng area sa ating tahanan ay pupwede po natin lagyan yan ng dahon ng laurel. Kahit saan natin yan gustong ilagay, pwede. Ngunit, kung nagnanais ka ng swerte o hindi mo pa nararamdaman ang swerteng hatid ng dahon ng laurel, subukan mong baguhin ang mga area na pinaglalagyan mo at baguhin mo rin ang preparasyon. Ang ibig sabihin, dito sa video na ito, tatalakayin natin ang mga pamamaraan na pwede ninyong gawin para mabago ninyo ang enerhiya at magkaroon ng swerte. Ang lahat po ng mga pamamaraan ng pagki-cleanse ay po pwede pong gawin, ngunit maaari natin palitan ng preparasyon kung sa unang paggawa natin, hindi natin nararamdaman ang epekto ng paglalagay natin ng laurel. So tatalakayin natin ang mga pamamaraan kung paano i-cleanse o ihahanda ang mga dahon ng laurel bago natin ilagay sa ating tahanan, maging sa ating mga wallet o bag. Tandaan po natin mabuti, ang lahat ng nakikita ninyong preparasyon ay swerte po yan, ngunit ang bawat tao o ang bawat tahanan ay mayroong kani-kaniyang swerteng pamamaraan. So ang bawat tahanan ay mayroong swerteng nakalaan. So kung hindi umubra yung unang nilagay mo, subukan mong baguhin ang preparasyon. Maaaring magdulot na yan ng swerte sa iyo kung tama ang pagkakagawa. Tandaan po natin mabuti, marami po ang gumagamit sa dahon ng laurel dahil hindi lamang yan magdudulot ng swerte. Maaari po yan makapagbigay ng proteksyon sa inyo laban sa mga negative energies, maging sa mga evil spirits. So po pwedeng isabit yan sa tahanan kahit saan ninyo gusto. Ngunit kung nagnanais ka ng swerte sa pera, mayroong pamamaraan na pwedeng gawin at tatalakayin natin ang mga pamamaraang yan. Kung mahilig ka sa ganito mga video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share nyo na rin para malaman ng iba ang kanilang mga swerte sa buhay. At nais ko pong magpasalamat sa mga nag-subscribe po at sa mga subscriber ko po na nanatili po sa aking channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Wealth ritual gamit ang laurel plant. Dito po, para po doon sa mga hindi nararamdaman ang epekto ng paglalagay ng dried na dahon ng laurel sa kanilang tahanan, gagamit na po kayo ng laurel plant. O halaman na po ng laurel ang gagamitin ninyo, ilalagay natin sa specific areas. So, unang-unang areas na paglalagyan, east area po. Maglalagay po kayo ng laurel plant sa east area sapagkat ang east area ang may kinalaman sa growth at health and family. So matutulungan po ang magandang pagsasamahan ng pamilya, ganon din ang kalusugan at ang paglago. So ang east area ang may kinalaman sa paglago kung nagnanais kang lumago ang iyong negosyo o nagnanais kang umunlad ang buong pamilya mo, kinakailangan i-enhance mo ang east area. So ang paglalagay ng dahon ng laurel sa east area ay makakatulong po ng malaki para makita mo ang paglago at makaakit ka ng swerte. At sunod, kinakailangan suportahan din ang southeast area. Ang southeast area ang may kinalaman sa ating mga wealth o ang mga perang naiipon. Kung hindi nararamdaman ang epekto ng dahon ng laurel o yung dried na dahon ng laurel, maglagay ka rin ng laurel plant sa southeast area ng inyong tahanan o ng inyong garden. Kinakailangan lamang maalagaan po ang laurel plant na ilalagay ninyo para po hindi magdulot yan ng kamalasan. At mula po dyan sa laurel plant na meron kayo na itinanim ninyo, pumitas po kayo ng 3 dahon dyan. At ilagay ninyo sa maliit na lalagyan. Maaaring glass man or kung anong lalagyan na meron kayo, maglagay kayo ng 3 dahon. Unang-una po gagawin bago ilagay, ha. Hugasan po muna. I-air dry lang. Hindi po kailangan patuyuin sa araw. Air dry lang na mawala yung tubig. Green pa po ang kulay niyan. Ilagay ninyo sa southeast area ng inyong, o sa wealth area ng inyong tahanan para po magkaroon ng mga fresh energies. At kinakailangan po kapag maglalagay kayo ng laurel, lahat ng intention ninyo, lahat ng nais ninyo, ay habang kini-cleanse po yung dahon ng laurel, ibinubulong nyo na or wini-wish nyo na. Kailangan po nagmamanifest na kayo habang ginagawa nyo yan para po ma-activate ang lahat ng hiling na meron kayo. Specific po ang kailangan para po mas madali natin nakakamtan yung ating mga hiling gamit ang dahon ng laurel. At para naman po sa mga laurel sa ating mga wallet, para po ito doon sa hindi nararamdaman ang kanilang swerte sa kanilang mga nilagay na laurel sa wallet, ito po ang Para naman po sa ating mga wallet, ito po ang kinakailangan gawin kung kayo ay naglagay ng dahon ng laurel sa inyong wallet at hindi ninyo ulit naramdaman ang mga wealth energies na ninanais ninyo. Kinakailangan baguhin na yan. So, kung meron ka nang nabiling laurel plant, dyan ka na kumuha ng isang dahon green. Green po yan kasi laurel plant. Isang dahon, hugasan mo ng cold water at i-air dry mo. Kailangan maalis lang yung tubig. At sulatan mo ng gusto mo. So, kung gusto mo ng pera, ilagay mo dyan money. Or ilagay mo dyan wealth. Isusulat mo yan at itatago mo sa lihim na compartment ng wallet mo. Kinakailangan po baguhin natin ang paglalagay. Kung nagpaglalagay mo ng dried na dahon ng laurel, hindi mo nakita ang epekto, green po, subukan mo ang buhay o yung fresh na dahon ng laurel, yung green pa, i-cleanse mo lang. At habang ginagawa mo yan, mag-manifest ka na ng mga nais mo. At ilagay mo yan sa lihim na compartment ng wallet mo. Ang ibig sabihin, nakatago. Ngayon, kung walang compartment yung wallet mo, try mong balutin yung dahon ng laurel ng papel o ng tela para tuwing bubuksan mo yung wallet mo, hindi mo nakikita yung dahon ng laurel. So, kinakailangan po nakatago siya. Kung walang compartment ang wallet, balutin yung dahon ng laurel para tuwing kukuha ka ng pera, hindi mo nakikita ang dahon. At susulatan po ang dahon ng nais ninyo. Kung nais ninyo ng pera, ilagay ninyo money. Kung nagnanais kayo ng car, ilagay ninyo car, house, ilagay ang house. Kung specific po, tayo po ay nagmamanifest, specific. So lahat ng nais natin isulat na at kinakailangan ibalot yan. Habang kine-cleanse po yan, nagmamanifest dapat. At tandaan nyo pong mabuti, seryosong ginagawa ang pagmamanifest. Manifestation po, isang pamamaraan po yan para makaakit tayo ng mga wealth energies sa ating paligid. Ang ating paligid po ay puno ng enerhiya at maaaring makatulong yan sa atin. Tandaan po natin mabuti, kapag gagamit ng laurel, dapat po alam natin ang meditation. O, ibig sabihin, yung pagwi-wish natin, yung paghiling ng tao sa puso, isang uri na po yan ng meditation. Marami pong pamamaraan ng pagmamanifest para matupad po yung nais ninyo. Sunod, para naman sa ating mga tahanan, ito ang gawin natin para magkaroon naman ng fresh energies ang ating tahanan kung hindi mo nararamdaman yung epekto ng dahon ng laurel na nilagay mo. Ito po ang gagawin. Green na laurel ulit ang gagamitin natin mula doon sa binili nating laurel plant.
na inilagay natin sa ating hardin o sa ating garden o sa ating terrace o kung saan man natin pwedeng ilagay yan, pwede sa bintana po yan, basta nasisikatan yan ng araw. So ito ang gagawin naman natin. Kumuha kayo ng tatlong dahon ng laurel at ilalagay ninyo sa tatlong area ng inyong tahanan. Dito gagamit na kayo ng red na ribbon o red na tali or kahit red na sinulid, basta makapal, nakikita po yung red. Pwede po yan. Sa mga nagtatanong po, wala silang ribbon. Kung ano man po yung meron kayong red, pwedeng tela, pwedeng sinulid, pwedeng yarn, basta po red. Ang color ng red ay isa sa pinakamaswerteng kulay at nag-a-activate po yan. So regardless po kung ano man yung components niyan, kung yan ay tela, sinulid, or ribbon man yan, pwede po yan. Kung ano man yung meron kayo sa tahanan ninyo, gamitin nyo po basta yan ay malinis. At iwasan nyo yung punit-punit, huwag po yun, malas yun. Okay, so ito gagawin. Kumuha ng tatlong dahon ng laurel, ilalagay sa tatlong areas ng tahanan. Talian ng red na ribbon at susulatan nyo po. Ang isusulat nyo yan, wealth comes to me easily. Yan ang isusulat mo sa tatlong dahon ng laurel. Susulatan mo bawat dahon ng wealth comes to me easily. Tatlo po yan ha, tatlong dahon. Unang-una, ilagay ninyo yung isa sa kitchen ninyo. So kung meron kayong sa kitchen ninyo, meron kayong lagayan ng bigas, ilagay ninyo sa loob ng lagayan ng bigas. So kung ano man yung pwede ninyo paglagyan sa kitchen ninyo, pwedeng lagyan yan. Pero kung nandyan ang bigasan, piliin ang bigasan. Yung lagayan ng bigas, piliin nyo po, doon ninyo ilagay. Ang susunod na area na paglalagyan ay ang southeast area ng ating tahanan. Ang ating southeast area po, dapat mayroong mga wealth energies yan sa pamamagitan ng paglalagay ng mga money jars, mga lucky charms, o kung anumang pampaswerte na inilagay ninyo dyan. So, pwede rin maglagay ng mga money plant dyan. Dyan ninyo ilalagay yung laurel na kinuha ninyo. So, meron tayong tatlong dahon ng laurel, ang isa sa kitchen, ang pangalawa sa wealth area. So, kailangan po sa wealth area ninyo, yung dahon ng laurel, isiksik nyo po. Pwedeng ilagay sa money jar, pwedeng isiksik sa ilalim ng kung may mga budas kayo, mga laping budas o kung ano mang mga pampaswerte meron kayo, pwede pong isiksik yung dahon ng laurel dyan. Ilagay nyo po yung dahon ng laurel. Ang sunod, ang pangatlong dahon ng laurel. Yan po ay isasabit ninyo sa doorknob ninyo.
So tatalian po yan, may tali pong red yan, habaan nyo lang ng konti para maisabit ninyo sa doorknob. Ngayon kung wala po kayong doorknob, pwedeng idikit gamit ang pandikit ang dahon ng laurel sa inyong pinto. Yan po ang tatlong areas na pwedeng paglagyan kung hindi ninyo nararamdaman, matagal na kayo naglalagay ng dahon ng laurel sa tahanan ninyo, hindi nyo pa rin nararamdaman, subukan nyo pong baguhin ang preparasyon. Ito po yung mga po pwede ninyong gawin para po mabago natin ang enerhiya sa tahanan. Kung minsan po kasi kaya hindi nararamdaman agad yung mga lucky energies dahil po ang tahanan ninyo o ang area ng tahanan ninyo ay tinamaan ng mga inauspicious energies mula sa flying star. So talagang hindi mararamdaman agad yung mga swerteng enerhiya kasi kinakailangan pang matapos ang pagbisita ng mga flying star o yung mga inauspicious na flying star sa ating tahanan. So mahalaga po yan. At tandaan po natin mabuti kapag tayo ay gagawa ng ritual, seryosohin ninyo dahil maaaring mabago ang buhay natin sa simpleng paglalagay lamang ng mga pampaswerte na po pwede nating matagpuan sa ating tahanan.